Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na sa mga mag-iisang taon na membro ng ating channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe na po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Edo, Lilibit Tumagi, Tita Jen Keferes. Sa pag-renew ni Idol Lynn Caligdong Vlog, maraming salamat sa mga bago natin na kapamilya kay Torin and Pure Friends, Almalin Ponsica, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, at Ibing Matimber, at sa mga bago natin na kapamilya na sina Sheila Bonino at Tadashi Baroa. Maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi kasi makapaniwala ang dalawang mga matatanda na agad na nawasak ni Gutor ang kanilang pinakawalan na mga lason doon sa paligid. Sinubukan sana ng mga matatanda na lasunin na din itong si Carlo. Ngunit maagap itong si Gutor na nakita ang mga bagay na iyon at mabilis na nakagawa ng malalakas na mga usal na pangbasag ang bata. Habang papalayo ang mga bata, napatitig naman sa kanila ang mga matatanda at namangha ang mga ito sa tangan din na kalakasan ng mga batang iyon. Batid nilang hindi lamang ang batang gumagawa ng mga pambasag na usal ang mayroong malalakas na kakayahan. Batid ng mga ito na ang apat na iyon mayroong tangan na malakas na kakayahan. Ngunit imbis na makaramdam ng pagkatakot ang mga ito, nagkakaroon pa ng pagkasabik ang mga ito na mahuli ang mga bata. Nagiging interesado pa ang mga ito tungkol doon sa grupo nila ni Carlo. Ilang sandali lamang, pagdating naman doon sa kanilang kubo, gulat na gulat na lamang sina Padre Mario nang makitang may dalang babaeng walang malay ang mga batang iyon. Maagap naman na ipinaliwanag nitong si Ronron ang mga kaganapan na iyon doon sa sentro, habang mabilis na inihanda nitong si Carlo ang kanyang mga gamit na panggamot.
Hinawakan naman agad nitong si Coco ang kanyang braso at wika ng batang manggagamot. Is, malubha na ang kanyang kalagayan. Hindi sa minaliit ko ang kakayahan mo. Ngunit may alam akong paraan para masagip pa natin ang kanyang buhay. Maagap naman nasagot nitong si Carlo. Kung ganun, Praile, gawin mo na ang nararapat. Sa kalagayan ng ginang parang wala na itong buhay, iyak na iyak na lamang ang kasama nitong bata. Mabilis naman na kumilos itong si Coco. May pinainom siya doon sa ginang. Pagkatapos may kinuha itong kabibi na kulay itim at kumuha ng kakaunting langis doon. Pagkatapos ipinahid sa noo, bibig at liig ng biktima. Pati pa nga sa mga pulso ng ginang pinahiran din ito nitong si Coco habang patuloy na nag-uusal at nagsasambit ng mga orasyon. Ilang minuto lamang ang mga lumipas, biglang napaduwal ang ginang ng kulay dugo na likido na sobrang napakabaho. Mabilis na nag-utos itong si Coco kay Bakar na mag-init ito ng tubig. Agad naman na tumalima ang kanyang kaibigan. Tanong nitong si Padre Mario kay Carlo. Is, sa tingin mo, ang dalawang matandang iyon ba talaga ang tunay na may gawa at gaano naman sila kalakas? Sagot naman ng batang si Carlo. Ama, sa tingin ko, kakaiba din ang kanilang lakas lalo na pagdating sa mga lason. Kung susumahin kasi, kung mga ordinaryong lason lamang, hindi ganito kalala ang magiging epekto sa ginang. Sa tingin ko, mabagsik ang kanilang ginagamit na lason at napakadelikado kapag nakapasok na sa katawan ng tao, kahit na may mga bakod pa ito at may mga tangan. Napaisip din itong si Padre Mario. Napabuti pa nga ang kanilang pagpunta sa islang ito dahil nakatulong pa sila at mukhang mapuksa pa nila ang mga kampo ng kadiliman na gumagala dito sa isla. Dahil kung iisipin mo, kapag hindi pa sila dumating, maaring mas maraming mabibiktima pa ang mga iyon. Tinanong naman ni Padre Mario ang batang kasama ng matanda kung kilala ba nila ang dalawang mga matatandang iyon. Umiiling lamang ito at wika nito na unang beses pa lamang nakita niya ang mga ito kanina. Kaya maliwanag na hindi nga kilala ng bata ang mga ito. Matapos na magamot ni Coco ang ginang at mapagtanto nilang magaling na ito, may mga ibinigay na ilang dahon itong si Coco na galing sa halaman ng mimosa at pinayuhan ang mga ito na mas nakakabuting umalis na mga ito dito sa isla. Baka kasi muling makita pa ang mga ito ng dalawang matanda at baka sa sumunod na mga pagkakataon mapatay na siya.
Sa isip din nila ni Padre Mario na maaaring may mga kasamahan pa ang mga ito. Kaya ang kanilang gagawin, maglatag ng mga usal at ritual sa paligid ng baybayin na iyon para mabantayan nila ang bawat kilos ng mga ito. Balak nitong si Coco na maglatag ng mga buto galing sa puno ng langas para agad nilang maramdaman kung sakaling muling gumala ang mga matatandang iyon. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na nagpasama itong si Coco sa kanyang matalik na kaibigan na si Bakar para isaboy na nila ang mga nasabing buto. Nagpresenta na din itong si Ronron na tumulong na din sa kanila. Samantalang sina Gutor naman at itong si Carlo, sinubukan ng mga ito na manmanan ang mga matatandang iyon doon sa sentro. Pinaalalahanan na lamang ni Padre Mario ang mga ito na mag-iingat sa kanilang pagmanman. At kung muling makakasalamuha nila ang matanda, sisikapin nilang wag munang makipagpalitan ng mga usal sa mga ito. Aalamin muna nila kung may mga kasamahan ba ang mga ito doon sa isla. Sina Coco naman, kahit na paika-ika ang bata, kasama ang matalik na kaibigan na si Bakar at itong si Ronron, mabilis nilang isinaboy ang mga buto doon sa paligid ng sentro habang pinabaunan ito ng bata ng mga malakas na mga usal. Hindi lamang magiging mata nila ang mga butong iyon, magsisilbing pangwasak din nila iyon kung sakaling magpakalat ng lason ang dalawang mga matatanda. Papagabi na nang matapos ng mga ito ang kanilang ginagawa. Nakabalik na din sina Carlo at ayon sa mga batang ito, hindi na nila nasisilayan pa ang dalawang matatandang iyon. Biglang naglaho na lamang ang mga ito, pati na rin ang kanilang mga presensya. Pagsapit ng alas singko ng hapon, muling lumabas sina Carlo at Gutor. Kasama din itong si Ronron papunta ang mga ito doon sa tindahan. Bibili ang mga ito ng mga panghapunan nila. Agad nilang nasipat ang mga maliliit na halaman na nasa paligid doon sa lugar. Ang mga halaman na iyon, ang mga itinanim at isinaboy kanina nitong si Coco. Dahil sa kanyang mga pabaon na usal doon sa mga buto, ganon na lamang kabilis ang pagtubo ng mga ito. Ngunit hanggang ganon lamang din kalaki ang mga halaman na iyon. Naglabas din ito ng kakaibang halimuyak na kayang mangwasak kung sakaling may mga ilalatag na mga lason ang mga matatanda. At kung mayroong mabibiktima din ang mga ito, makakatulong ang amoy ng mga halaman na pahinain ang bagsik ng lason para hindi agad ito makapatay. Ganon katindi ang mga ginagawa nitong si Coco na napabilib naman ng sobra ang dalawang magkaibigan na sina Carlo at itong si Gutor.
Nakabalik naman ang dalawang magkaibigan na walang aberya. Hindi pa rin nila nasipat ang mga nasabing mga matatanda at hindi din nila nararamdaman ang mga presensya ng mga ito. Sa gabing iyon, dahil na din sa magandang panahon at magandang tanawin, nakatambay lamang ang mga ito doon sa extension na balkonahe ng kanilang kubo. Sinadya din na pinagawa iyon para tuwing gabi makikita ng mga bisita sa lugar na iyon ang kagandahan ng paligid. Kasama din ng mga bata itong si Padre Mario sa mga pagkakataon na iyon. Napag-usapan kasi ng mga ito ang kanilang susunod na mga gagawin kapag matapos na ang kanilang bakasyon sa islang ito. Nagpakalat na din kasi ng balita ang pari doon sa kanyang lahat ng mga kakilala at mga kaibigan na kung may mga mangangailangan ng tulong tungkol sa mga engkanto, aswang at iba pang mga elemento na nanggagambala sa mga ito, tawagan lamang itong si Padre Mario. Nang lumalim na ang gabi, nagpasya na sina Padre Mario at Coco na matulog na ang mga ito. Samantalang naiwan doon sa balkonahe sina Carlo, Gutor at itong si Bakar dahil itong si Ronron, makalipas ang ilang mga minuto, nagpasya na din itong sumunod doon sa loob ng kanilang kubo. Naglatag na lamang din ng mahigaan ang tatlong mga bata doon sa balkonahe na iyon. Ngunit hindi pa nakatulog ang mga ito. Biglang nag-iinit ang suot na medalyon ng batang si Carlo. Kaya nagtataka ang bata. Batid niya ang dahilan. Kasi kapag mag-iinit ang kanyang suot na medalyon, maaaring may mga umaligid sa kanilang kinaroroonan na mga kampo ng kadiliman. Nung una, inilihim lamang muna nitong si Carlo ang pangyayaring iyon. Pinauna na lamang niyang matulog ang dalawang mga kaibigan na sina Gutor at itong si Bakar. Samantalang itong si Carlo, umupo muna ito doon sa gilid ng balkonahe at palihim na nakikiramdam sa buong paligid. Ngunit nakita ng bata na biglang napabangon na din ang kanyang kaibigan na si Gutor. Hindi pa lumalim ang pagkatulog nito. Ngunit nakakaramdam na din kasi ang bata ng presensya ng kadiliman sa buong paligid. Kaya agad na nagtungo ito doon sa kinaroroonan nitong si Carlo. Ngayon, batid na nitong si Gutor kung bakit hindi pa natulog ang kanyang matalik na kaibigan. Agad na tanong nitong si Gutor. Is, napagtanto mo na ba kung anong klaseng mga nilalang ang nasa paligid? Sagot naman itong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon, pilit na hinahanap pa rin ang mga kinaroroonan ng mga nilalang.
Hindi ko pa alam, Chen, kung anong klaseng mga demonyo ang mga ito. Ngunit malakas ang aking hinala na maaaring ang mga matatandang nakaharap natin kanina ang mga ito. Ano kaya kung subukan natin na hagilapin ang kanilang kinaroroonan ngayon? Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Gutor, kaya agad na lumundag ang mga ito doon sa balkonahe pababa. Napakabilis ng kilos ng dalawang mga bata. Agad rin na nag-usal na din itong si Gutor ng mga orasyon at inilabas na ang kanyang armas na kadena. Itinaas din ito ng bata habang patuloy na nag-uusal ng mga orasyon. Ang kadena, nakataas ito sa ere at nakaturo doon sa mga puno ng bakawan na nasa kabilang bahagi ng sapa. Sa ginawa kasi nitong si Gutor, inipon niya ang kanyang kakayahan sa dulo ng kanyang kadena para mahanap agad ang kinaroroonan ng mga kampon ng demonyo. Agad ng wika nitong si Gutor. Nandoon sila sa kabilang bahagi ng sapa, Ace. Tara na, bago pa makawala ang mga ito sa atin. Kaya mabilis nang lumundag itong si Carlo doon sa sanga ng isang bakawan at para itong pusa na nagpatalon-talon papunta doon sa mga sanga ng puno ng bakawan na nandoon sa kabilang bahagi ng sapa. Agad na nakarating ang bata doon sa kabilang bahagi ng sapa, samantalang itong si Gutor naman, gamit ang kanyang hawak na kadena, mabilis na naglambitin ito sa sanga ng puno ng bakawan papunta din doon sa kabila. Agad na natunton nila ang kinaroroonan ng tatlong mga nilalang na sa mga pagkakataon na iyon nagtataka ang dalawang mga bata kung bakit tatlo ang kanilang nakikitang mga nilalang. Sa isip ng mga ito na maaaring tama ang hinala nila ni Padre Mario na hindi lamang dalawa ang mga matandang nakita nila kanina. Maaaring may kasama nga ang mga ito na iba pa. At sa mga pagkakataon na iyon, nakapatong ang tatlong mga nilalang doon sa sanga ng puno ng bakawan at nang mapansin ng mga ito ang kanilang biglaang pagdating, singbilis ng musang na agad na naglundagan ang mga ito pababa at napakabilis na tumatakbo sa kadiliman. Agad naman na hinabol ang mga iyon ng dalawang mga bata hanggang sa sapitin na nila ang kakahuyan doon sa unahan. Naabutan nila ang mga ito at hinarangan agad ni Gutor ang daraanan ng tatlo. Samantalang itong si Carlo naman ang nasa likuran ng mga nilalang. Wika agad nitong si Carlo. Ano ang kailangan ninyo sa amin? Bakit ninyo kami minanmanan? Ngunit biglang napatakip sa ilong ang batang si Carlo nang makaamoy ng kakaibang baho na parang asupre at agaran na nakakaramdam ng pagkahilo ang bata. Ganon din ang nararamdaman nitong si Gutor at batid agad ng dalawang mga bata na lason ang mga iyon. Maagap na gumawa ng usal itong si Carlo para mapawalang bisa ang lason at hindi na pumasok pa ito sa kanilang sistema.
Ganon din ang ginawa nitong si Gutor. Mabilis na nagpakawala din ang bata ng mga usal. Ngunit sa puntong iyon, biglang nawala na ang tatlong mga nilalang na nasa kanilang harapan sa isang pagkisap mata lamang ng mga bata. Naramdaman pa nila ang presensya ng mga ito. Ngunit pinili nilang huwag nang habulin pa ang mga iyon. Naisahan sila ng mga nilalang na iyon. Kakaiba kasi ang dulot ng lason na iyon sa kanilang katawan. Kahit nakakaunti lamang ang kanilang nalanghap, nagdudulot pa rin iyon ng kakaibang panghihina agad ng kanilang mga katawan. Ngunit bago nakalayo ang mga iyon, nagawa naman nitong si Carlo na mamarkahan ang mga nilalang na iyon. Pagkatapos mabilis nang umibis pabalik ang dalawang mga bata doon sa kanilang kubo. Pagdating ng mga ito doon, tahimik na ang kapaligiran at sa tingin ng dalawang bata, walang nagising sa kanilang mga kasamahan. Kaya minabuti ng dalawa na magpapahinga na lamang ang mga ito. Ngunit itong si Coco, nakasilip ang bata doon sa siwang ng bintana ng kubo. Naramdaman din kasi ng batang albularyo ang presensya ng mga nilalang na iyon kanina dahil nga sa kanyang mga isinaboy na buto. Agad niyang mapapansin ang mga gumagalang nilalang nang matamaan ng halimuyak ng kanyang bulaklak. Balak sana nitong si Coco na lumabas para maabisuhan ang mga kasamahan tungkol sa presensya ng mga nilalang na iyon. Ngunit nang makita niyang hindi patulog itong si Carlo at nagising din itong si Gutor, hinayaan na lamang nitong si Coco na ang dalawang mga bata na sa labas ang magbabantay doon sa mga nilalang. Sa ngayon, wala nang nararamdaman na presensya ng kadiliman itong si Coco, kaya nagpasya na din itong magpapahinga na. Kinabukasan, sinabi nitong si Carlo ang tungkol doon sa mga nilalang kagabi. Kaya ngayon, nakakatiyak itong si Padre Mario na nagkakainteres nga sa kanila ang mga nilalang na iyon at mukhang tama din ang kanyang hinala na hindi lamang dalawa ang mga ito. Sinabi din ni Carlo na subukan niyang gumawa ng mga usal at ritual para masundan ang kanyang ginagawang mga pangmarka sa mga ito. Paalala naman ni Padre Mario, mag-ingat lamang kayo, Is Chin. Baka hindi lamang din tatlo ang mga ito. Baka marami ang kanilang bilang na nakakalat dito sa islang ito. Maaring sa tingin ng mga ito, balakid ang ating grupo sa kanilang binabalak. Baka may mga binabalak na ang mga ito na patibong para sa atin. Sagot naman itong si Carlo.
Ako na po ang bahala, Ama. Kami na lamang ni Chen at Wolf ang alis. Dumito na lamang kayo para may mga magbabantay din sa sentro ng lugar tungkol sa mga nilalang na ito. Sinang-ayunan naman agad ni Padre Mario ang sinasabi ng kanyang pamangkin. Makalipas ang ilang mga sandali, umalis na ang tatlo. Kasama nitong si Carlo, sina Gutor at itong si Bakar. Samantalang maiiwan naman sina Padre Mario, Coco at itong si Ronron para manmanan nila ang paligid ng lugar na iyon.